Meron ka bang relasyon kay Jillian Ward? To which Manong Chavit Singson said, Marites yun. He denied it. He denied it. So my question to you is, kilala mo, I mean, si Manong Chavit, have you met him? May mga interactions ba kayo? Engagements with you and your endorsements, your family? What is your side of the story?
Tito Boy, ito na po yung first and last time na I'll speak about this. Pero never ko po siya nakilala, never ko po siya na-meet, never ko siya nakausap, never po kami nagkita. So hindi ko talaga alam paano po nila nagawa-gawa lahat ng to kasi never, never ko po talaga siyang na-meet. Never ko po siya nakausap.
Oo. I think also, doon sa iyong birthday, kung hindi ako nagkakamali, they were referring to Manong Chavit Singson na he was one of the sponsors, kung hindi ako nagkakamali, na dumaan daw sa backdoor ng Okada at marami pang mga detalye. To which you say, hindi it...
Talaga. Hindi po talaga totoo. I never met him. Never po kami nagkausap. I never met him. Hindi ko nga po alam kung kilala niya po ako eh.
Oo.
Hindi po talaga kami magkakilala.
Okay. Doon sa mga comments, may mga nagsasabing, ninong di umano ng isa sa mga kapatid mo, si Manong Chavit Singson. Is this true?
Oh no, never po namin siya
So, hindi rin ito totoo.
na-meet.
Okay.
Kaya nga po sinasabi ko po, kung meron po sila nung sinasabi nilang CCTV footage, ilabas po nila. Huwag lang AI.
Oo. I understand the AI thing kasi pwedeng magmukhang totoo.
Hindi po talaga totoo. Yeah.
Pero Jillian, may ideya ka ba kung bakit nangyayari ito? Saan nanggagaling ang mga ito? Do you have an idea as to where all these things are coming from?
Hindi ko po talaga alam.
Hindi mo alam.
Kasi never ko talaga po siya na-meet.
No, maliban doon kay Manong Chavit, itong lahat ng mga may anak, may secret baby, iba-iba, may, di ba?
And yeah.
Do you have an idea kung may tao ba na nagpapakalat nito?
Ewan ko po ba, Tito Boy, parang every week na lang po may fake news about me. And honestly, gusto na rin po namin ng GMA na mag-take ng legal action kasi cyber libel na rin po talaga. It's not right.
So you're contemplating on filing charges.
Yes, gusto ko po talaga na pag-uusapan na rin po namin ng GMA yun. Kasi it's too much. <laughs> Especially po, it started nga po ng minor po ko. It's sobra na rin po talaga. Especially po itong nag-resurface na ginagawa po nilang issue.
Mga 16, no? You were, I think, about 15, 16 nung nagsimula ang mga bagay-bagay na ito.
Yes po. Yes, dahil po dun sa second hand na car, na akala po nila sobrang mahal.
Doon nagsimula, no?
Pero hindi po talaga.
Oo. Pero, bahagi ng ating pag-uusap, naalala ko sa My Mother, My Story, sabi ko nga, Jillian, you realize that this is part of being a celebrity. Pero ang naririnig ko ngayon at ang nakikita ko, parang hindi mo na kaya. Hindi mo na kinakaya. May mga pag-uusap nga kanina, I was talking to one of your friends. May mga pagkakataon na gusto mo nang umalis sa trabaho. You want to walk away from work?
Honestly po, nung nagbasa po ulit ako ng comments, nung lumabas po to last week, parang naisip ko po siya. Kasi, like, last Friday, nasa taping po ako, tas sobrang, parang hindi na po present yung utak ko kasi sinasabi ko, ano pang point ng lahat ng hard work ko, ano pa pong point ng lahat ng pinagpapaguran ko. Actually, may time pa po dati na sobrang pagod ko po. 2, 3 oras lang yung tulog ko every taping day na nadadala po ako sa ER sa sobrang pagod. Alam po yan ng GMA. Alam yan ng managers ko. Tapos, gagawan lang po nila ako ng issue na hindi po talaga totoo. So, nung nagtitaping po ako, especially last Friday, sobrang, <laughs> honestly, nadi-discourage po ako. Na parang ano pang point na sobrang nagsisipag ako. Tapos, sa isang post lang, maniniwala po yung mga tao sa mga fake na ginagawa about me.